Lumagda sa kasunduan ang D S W D twelve sa mga local chief executives at Special Geographic Area o S G A sa rehiyon. Layo nito na palakasin pa ang pakikipagtulungan ng mga L G U sa pagpapatupad ng kanilang Walang Gutom Program o W G P. Tungkulin ng mga L G U na masusing tukuyin ang mga benepisyaryo, maayos na maipatupad at mahigpit na mamonitor ang nasabing programa. Nanguna sa signing ng Memorandum of Agreement o M O A si D S W D twelve Regional Director Loreto Cabaya Junior Ayon naman sa benepisyaryo ng W G P na si Melrose Pastelioso ng Libak Sultan Kudarat, makatutulong ang nasabing programa sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang W G P ay isang flagship initiative ng pamahalaan na naglalayong labanan ang gutom sa mga pamilyang kulang ang kita. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng food credits gamit ang Electronic Benefit Transfer o E B T cards. Layo din ng programa na tulungan ang mga pamilya na maging mas produktibo sa pamamagitan ng pagbibigay ng skills training at job placement opportunities para maging self-sufficient pagdating ng panahon. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.